Hi guys, uh, magandang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine ay uh, magsishare ako sa inyo ng kunting idea at uh, siyempre tuturuan ko po kayo kung paano sagutan ang ating neuropsychiatric examination, no? So ngayon kasi mga five nine ay medyo naghigpit na naman po ang uh, Camp Crame uh, regarding po sa neuro. So kailangan na po talaga ngayon is mag-actual exam sa ating neuro, no? So ngayon mga five nine ay uh, bibigyan ko kayo ng idea sa pagsagot nito, no? Lalong-lalo na dun sa abstract mga five nine, yung tinatawag nating uh, eye test or abstract. Medyo mahirap kasi yung mga five nine dahil talagang nakakalito, no? Kasi doon sa mga drawing parang halos magkakaparehas pero meron talagang isang sagot doon. So uh, medyo nakakalito siya mga five nine. Kaya bibigyan ko kayo ngayon ng idea, no? Para kahit papano ay hindi kayo gaano mahirapan sa pagsagot ng inyong exam sa neuro. Okay? So yun mga five nine, siyempre kung bago ko lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding po sa paggawa ng report and of course regarding po sa mga usapin patungkol sa ating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So ngayon mga five nine ay natin yung uh, topic natin, no? Regarding to sa pagsagot ng ating neuro exam. Okay? So bago po ang lahat mga five nine, na uh, bago tayo sasagot sa uh, mga katanungan dun sa ating examination, so meron po yung instruction, no? So basahin ko lang sa inyo mga five nine, no? So yan, ha, ilalagay ko sa taas. Strict reminders on compliance of requirements. Okay? So ito yung sa mga mag-exam, no? Yan. This is to remind everyone to strictly comply with the required documents and instructions to avoid delays in the processing of your validation results. Please be guided accordingly. So yan, nakalagay, no? So number one, complete submission of requirements. So two copies of two by two picture with name tag, no? So kailangan ng two by two I D picture with name tag sa baba, no? Then colored photocopy of valid or government issued I D with signature, no? So, mga five nine, kung anong pirma dyan sa inyo, dyan sa I D ninyo mga five nine, dapat doon ang uh, signatory nyo doon sa actual exam nyo sa neuro, pag pipirma kayo doon, dapat parehas, no? Para hindi tayo questionable doon, no? Ibig sabihin, ikaw talaga yung nag-exam. Pag nagka, pag hindi kasi magka-parehas yun, i-questionin tayo, baka mamaya sabihin, pina-exam lang. So the next, no? Uh, yung mga instruction dyan, mga five nine. So yan, mga PhilHealth I D, Mga recommended po yan ng mga I D natin. So ang hindi po na-accepted ng mga I D is, uh, yung national I D, yung company I D, barangay clearance, P R C I D. So hindi po yan mga, uh, kasama sa government valid I D, no? So ito yung mga five nine sa baba. Ito yung printed list P account, arrangement of neuropsychiatric test, test paper and requirements attached. So, yun. So tutulungan naman kayo doon mga five nine sa ano ninyo, sa iyong training center kung paano to iayusin, no? Or, uh, pagkasunod-sunod nito mga five nine, no? So yan, ah, halimbawa, yan, printed list P account, colored photocopy. Sila na po yung bahala sa inyo kung mag-assist kayo or magpapano kayo sa mga training center. Sila na pong bahala niyan, mag-aayos, no? So importante kasi dito yung exam, kailangan maipasa natin, no? So ayan, nakalagay dito ang re-, ang, uh, reminders, no? Always write the date of exam. Strictly no erasure. So dapat bawal po tayo. So bawal po magbura-bura dyan sa inyong exam, no? Kahit pangalan ninyo yan, kahit ano, kahit date, basta bawal po magbura-bura dyan sa mga exam ninyo, sa test paper, kumbaga, no? So yan. Basahin nyo na lang po yung instruction, pero isama rin lang natin yung mga kailangan po dyan, no? So then mga five nine, siyempre bago kayo mag-start ng inyong examination, kailangan nyo po munang fill upan itong information sheet. Yan. So ilagay po ninyo dyan yung pangalan ninyo, yung last name, first name, middle name. So paalala lang po, bawal po yung erasure po dyan. Basta't lahat po ng exam ng mga test paper naman yan na inyong sasagutan, bawal po yung erasure, no? Yan. So age, uh, ano po ninyo, edad po ninyo, gender, date of birth, no? Religion, yun, lagay po ninyo, sing, kung si, yung civil status ninyo, kung single ba kayo, married, then address po ninyo, place of birth, contact number. Then sa educational attainment, kung ano po yung, uh, naabot ninyo sa pag-aaral o yung, uh, pinag-aralan po ninyo, no? Then sa purpose, kung, uh, bawa S G kayo, no, kung S G kayo, halimbawa mga five nine, so S G ang lalagay ninyo dyan, S G license, checkan po ninyo yan. Then kung S O, S O po, S O po, no? So mostly yun lang naman chinichikan natin. Then, uh, lagyan niyo kung walk-in kayo, so check niyo kung hindi naman, no. Siyempre lalagay ninyo. Then, uh, requesting agency, so kahit hindi niyo na fill upan yung mga five nine, bahala na po yung nasa ano niyan, training center po ninyo. Basta yung mga importante lang dyan. Do, so siyempre yung examining, signature, overprinted name, huwag niyong kalimutan yan. Uh, sulat yung pangalan nyo, then signature. So yan, may thumb mark pa. At of course, meron pang, uh, valid I D. Yung dedicate niyo yung valid I D po ninyo dyan, na two by two. So, uh, bahala na po yung ano niyan, training center. Basta importante, mapilapan ninyo ng maayos na walang erasure po ang inyong exam. Okay? So ngayon mga five nine, uh, dadako na tayo ngayon sa exam ninyo. Okay? So sa exam natin mga five nine, meron po dyan tinatawag na auto-analysis or yung, uh, kumbaga Pag-analyze mo, no? Ikaw na po yung bahala. May mga questionnaire po dyan. Ayan, nasa taas, no? Yan, halimbawa dito, no? Nakalagay po dyan, no? Instruction. Complete the following phrases which best describe your feelings and thinking, no? So, dito mga five nine ay uh, hinahasa or uh, tinitignan natin dito or tinitignan nila yung inyong uh, kung sakto ba yung uh, siyempre yung pag-iisip natin, yung talas ng pag-iisip natin, at kung ano yung pakiramdam natin, no? So, ang question dyan mga five nine is English tsaka Tagalog. Yan, makikita nyo naman, no? So, pwede nyo sagutan yung Tagalog dyan or kung gusto nyo English, so wala pong problema, no? So, yan, yan halimbawa, my temper, no? Doon sa Tagalog, nakalagay po dyan, ang aking pagtitimpi. Yan. So, dudugtungan nyo lang po yan, mga five nine, kung ano yung nasa isip ninyo na idudugtong po dyan. Okay? So, yan. Ganun lang po yung mga five nine, no? Yung set ng exam na yan. So, yung isang set ng exam mga five nine na medyo mahirap is yung tinatawag na abstract or eye test. So, yan. Ito yung answer sheet natin. Din ito po yung questionnaire natin. So, dapat po magkasama po yan. Kasi pag wala po yung isa dyan, hindi nyo po masasagutan yan kasi mahihilo kayo dyan. Kakaisip kung paano sagutan yan. Kasi nga, eh, yung answer sheet natin, pag hindi nyo ma-analyze yan, so, ang iba kasi pag nagbibigay ng exam, walang questionnaire, answer sheet lang, ito lang binibigay. So, paano natin sasagutan yan, di ba? So, mag-iisip kayo. Diyan pa lang, mahihilo na kayo mga five nine, no? So, yung uh, questionnaire natin, yan, no? Uh, yan ang, kumbaga, eye test natin na questionnaire din dito yung sasagutan natin sa, uh, yan, sa answer sheet natin. So, yan, halimbawa, mga five nine, no? Yan sa number one. Papansin ninyo sa number one, mga five nine, no? Makikita ninyo mga five nine kung ano yung naiiba dyan, no? Diyan sa questionnaire natin, tingnan ninyo. So, halos parehas po yung drawing niyan. Pero ang sagot po dyan, number one po is number four, no? So, tingnan ninyo may arrow na yan, number four. Yan po ang medyo naiba na drawing, di ba? Mapapansin ninyo. Yung iba kasi mga nasa gitna, no? Yung ano nila, yung mga shades nila, yung ito naiiba, yung number four, no? So, yan. So, ganun po ang pagsagot yan. So, sa answer sheet natin, iikisan lang po ninyo yung uh, number four. Di ba? Nakita naman ninyo, meron nakasulat po dyan na number. Then, uh, iikisan nyo lang yung sagot dyan sa answer sheet natin. Iikisan nyo lang. So, makita nyo naman dyan mga five nine, may sample yan sa taas, no? So, ikis lang. So, next halimbawa, mga five nine, no? Number two. Yan, na-question natin. Tingnan nyo yung question natin, no? Number two. So, alin po dyan yung naiiba na drawing? So, kung napapansin nyo mga five nine, sa unang drawing po, may, ay yung uh, shades niya nasa gitna, no? Ng bilog. Pero titingnan mo yung mga susunod niya, no? Mga susunod na ano na yan, nasa gilid na yung mga shades. Halos magkakapara sila. Yung naiba lang dyan is yung unang drawing. So, number one po yan. So, ang sagot sa number two is Ano? Number one. No? Ikis ulit yan. Ikisa nyo. Yan. So, ganun lang po mga five nine ang pagsagot po sa ating eye test, no? Mabilis lang po yan mga five nine kung talagang i-analyze niyo at titignan ninyo ng mabuti, no? So, yan po ang uh, set natin ng exam. So, next po na set ng exam po natin is magdo-drawing po tayo, no? So, nakalagay po dyan, draw a person test, no? So, magdo-drawing ka po dyan ng tao. So, halimbawa, mga five nine, nasa isip ninyo, ang drawing ninyo is abogado. So, syempre, meron siyang attache case na dala, isa siyang lalaki, halimbawa, no? Then, meron siyang uh, nakaporma siya o nakaayos siya ng damit. So, yung uh, dinrawing niyo mga five nine is, i-describe lang po ninyo yan, no? So, yan, halimbawa, ito siya ay si ganito ganito. Isa siyang abogado na ganito ganito ang pag-ano ninyo. So, uh, i-explain lang po ninyo or eh, kumbaga eh, ilarawan lang po ninyo ang inyong uh, dinrawing, no? So, yan. So, dalawa po yan mga five nine. Meron pa pong uh, isa. Yan. Yung sa isa naman mga five nine is opposite po, no? So, halimbawa, lalaki ng drawing nyo dito. So, babae na naman dito sa kabila, no? Sa isang page. So, babae naman ang drawing ninyo. Then, i-describe din po ninyo kung ano siya or ano yung ginagawa niya. So, halimbawa, ang drawing dito ng babae, teacher siya, halimbawa, no? So, i-describe ninyo or explain ninyo or ilarawan po ninyo ang uh, kanyang katangian or kanyang ginagawa, no? Doon sa, based doon sa inyong dinrawing na tao. So, mabilis lang yan mga five nine kung uh, tutusin, kung uh, lalo na kung may marunong kayo mag-drawing. So, madali lang siya. Doon lang sa explanation, no? So, ang ibang exam pa, meron pa po yung essay. Tatanong, essay, magsusulat ka, no? So, yun lang mga five nine, mabilis lang po naman yung uh, exam na yan. Basta focus lang po kayo doon sa inyong exam para hindi po kayo malito. Lalo na doon sa tinatawag po natin na eye test or uh, abstract. So, yun talagang medyo mahirap po doon, ha? So, sinusukat po doon yung ating uh, talas ng isipan, talas ng mata, ng paningin po natin. So, doon po yun sinusukat, no? So, yun mga five nine, sana kahit papano ay uh, nabigyan ko kayo ng konting paliwanag at uh, medyo nalinawan po kayo, lalo na po doon sa mga nalilito kung paano nga ba sagutan yung uh, neuro examination po ninyo. So yun mga five nine, maraming salamat po sa panonood at uh, pagsuporta po sa aking munting channel. God bless us all po.